Maligayang araw mga ka-K, kapuso, kapamilya, kasama, katropa, kabaro at sa lahat ng iba pang ka-K dyan. Narito po ang inyong Mister K, ang inyong kasama sa talakayan.
Betty Transit, sa pakikipagsapalaran sa mayamang tapis area ng kasaysayan ng transportasyon sa Bohol, gumawa tayo ng malalim na paglalakbay sa makasaysayang alaala sa daan kasama ang Betty Transit, isang iginagalang na pangalan na umaalingawngaw sa mga magagandang tanawin mula Tagbilaran hanggang Anda sa pamamagitan ng JAGNA. Nag-ugat sa mga talaan ng kwento ng Bohol, ang Betty Transit ay naging matatag na kasama sa mga henerasyon, nag-uugnay sa mga komunidad, at nag-iiwan ng hindi maalis na marka sa kolektibong alaala ng isla. Habang binubuklat natin ang mga pahina ng kasaysayan, ang bawat pagsakay sa Betty Transit ay hindi lamang isang magandang pakikipagsapalaran kundi isang patunay ng katatagan at pagpapatuloy. Sa mga unang kabanata, naging kasing kahulugan ng Betty Transit ang maindayog na ugong ng makina, ang mga paliko-likong kalsada na bumalangkas sa natural na kagandahan ng Bohol, at ang tawanan na ibinahagi sa mga pasahero. Ito ay hindi lamang isang paraan ng transportasyon, isa itong sisidlan na nagdadala ng mga adhikain, pangarap, at pang-araw-araw na kwento ng mga Boholano. Habang ginugunita natin ang Heritage Route mula Tagbilaran hanggang Anda sa pamamagitan ng JAGNA, ibahagi ang iyong mga itinatangi na alaala at anekdota na hinabi sa tela ng pamana ng transportasyon ng Bohol. Ipagdiwang natin ang walang hanggang diwa ng Betty Transit, isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Bohol, at ang mga henerasyong nakaugnay nito sa paglipas ng mga taon. Narito ang magagandang tanawin, ang mga nakatagong hiyas sa daan, at ang walang hanggang mga alaala na patuloy na ginagawa ng Betty Transit sa ruta nito sa gitna ng Bohol. Sumali, ibahagi ang iyong mga kwento, at sama-sama nating ipagdiwang ang paglalakbay sa paglipas ng panahon kasama ang Betty Transit. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa panunood. Ito po ang inyong Mister K, ang inyong kasama sa talakayan.